Harabas, magapile kami ng huli namin na pusit. Eh, lagay sa storage box. Eh. Oh, ilagay lang daw sa
Para magbuo yung ilo niya, buo. Mag...
Oh.
Di, buo lang ilo, buo lang ilo.
Kap. Yun. Ah. Hindi kap, ikaw.
Ay, ay,
Eh. Yung sa ramang butas na tanaw.
Marami na karabas. Kalating box na.
Lating box na.
Maraming box na.
Ang buti ng umaga yan, sa box na yan. Iba na talaga si Kapitan Pengso.
Uy! Kap!
Kanina pa pabalik-balik yan, Kape, no?
Kay meron binabangka.
Ay, diesel yun eh. Maga na kasi Kape, no? Talaga bakbaka na. Un. Yun, Kap.
Si Kap, pakape niyo si Bagwes.
Ah, nakadalawang tulog na yan. Sabi niya, magdamag siya.
Di pakape niyo, taga Nailo eh.
Yung pala, magdamag matulog.
Nakay sa Nailo.
Naila?
Nailo yan.
Ah, sobra sa kain ng pusit yan kanina. Hoy, puno na to, Kap. Ah, puno na yan kay Pings J.
Nasunod ko. Yun.
Karawas!
Uy! <laughs> Sa...
Oh!
Kasing kulay, Kings G.
Uy, Roger.
<laughs> Puno na. Puno ng tubig. <laughs> Ito tayo ito din.
Bakbakikap.
Ayan ang sikap.
Ay, suntok ko rin tayo pala.
<laughs> Wala man pusit dyan.
Meron niya sila alim.
<laughs>
Meron yan, meron.
Puro ata. Ayan ang sikap.
Para interior.
Ha?
Para interior daw, yung binili niya sa akin.
Tigas na yun, no?
Tigas talaga. Dapat ang pagluto na yun, ano lang, huwag niyong patagalin.
Kapkop.
Ba't, ba't yung kinain namin doon sa ano, kanya kalaki o sa Madiado, sa Madiado talaga lambot man.
three ano yun? three point six yung huli ko na yun. Ay, baka ibang posisyon siya.
Baka yung ano? Yung pure cup?
Yung akin, ano na eh, kulay ano na yung akin, kulay ano na sa akin.
Ganyan.
Kulay ano na.
Ganyan din.
May tim-tim na ngayon, ganyan balat na eh. May tim-tim na, ma, ano na, brown-brown na ba yun?
Kapal ang balat pero malambot.
Huwag ka na.
Isang linggo ng anak.
Ah. Ayun, good morning, good morning mga kaharabas. Ayun, liwanag na. So,
Madilim, mas liwanag.
ah, pa-uwi na rin kami. Ano kap, tingin kap?
Parang isang linggo na kuha ng kape pa.
Liko na muna yan.
Ikaw na, mga karabas. Wala talaga. Baka nakikita na, la, na nila yung ano, eh, nylon. Takot na.
Good morning, Bagwis.
Ay, good morning, Noy. Ay, good morning, sabi ni Kap. Kap.
Unulitin ka, pukunulitin ka pa.
<laughs> Wag, eh, good, good morning ka pa, hindi ko na ulitin ka.
Ikaw, ikaw nga na na gano eh.
Sabi. <laughs>
Ah, pwede ko ulitin. Ako nadali, hindi na ikaw.
Ay, naka.
Kali pumpunta riya si Kap eh. Kabaligtad ah.
Bata! Regalo ko ng lobo. We love Papa. Kap! Ingat ka palagi. Sana marami ang birthday darating sa buhay mo.
Birthday mo kasi yung ano, Bagwis. Kala Bagwis, birthday mo na lang.
Ilan ka? Ilan?
Sa'yo, sabi niya marami pa sa'yo.
Sa'yo marami ang birthday darating. Sa akin, isa na lang. Karabas, wala, palpak talaga, palpak talaga ang wish ni Kapitan. Ang wish ko, daming birthday na rin sa buhay niya. Sa akin, isang birthday lang darating.
Padaan po kami dito sa Kaminawit sa ano na ano barko, ha, inalok namin ng kung bibili sila ng ano ng pusit.
Saan kayo, brother? Taga Cebu kayo?
Ayun po ay bibili rin po sila.
Kami, Cebuano tsaka Ilonggo.
Ayun.
Ay, halo.
Ako, Mestizo Muslim. Taga Lanao del
Ayun, magandang umaga po.
Magandang umaga din.
Robert, taga Cebu.
Ay, boss, mga aso niyo, boss, di
Taga Cebu.
Sa Santander.
yan mga agat.
Ah, Santander.
Hmm.
Mm.
Kaya ako nakapangasawa.
Ah, taga diri. Okay, arya.
Ayun, mga harabas, binababa nila yung kanilang hagdan para makababa yung isa sa kanila at maka ano ng ano pusit.
Ako ikaw, diri ko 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 sa
Ayan mga harabas, ay ano na ni Pixie ang pusit.
Mga karabas, gihango na yung huli ng ng mga taga Raptor Boys.
Titingnan daw ng taga barko.
Abay, sobra pa pala sampu, sampu ito. Sobra sima.
Hindi ka lang niya yung bangka. Ito na, pagkas nyo tayo, kababay. Nalapagkas kayo, nakawad kayo.
Hindi akala ko kuhan, bantay dagat. Akala ko may ba, bantay dagat bay.
Uniform ni boss.
Yun.
Uniforme lang nila yan, boss.
Yun mga harabas.
Mga karabas, napuno na namin yung santimba. Mga karabas, mayroon pang na natira oh. May natira pa siguro mga one fourth. Hmm.
Ilan, ilan, ilan?
One fourth pa.
One fourth?
Kasi Karabas, mahina kasi ang dawi kagabi.
Tama na yan. Thanks. Baka magano rin sa busing.
Di tara natin ito kung
Tira na, tira na sa busing.
Oh, tara natin.
Tama na yan.
Ilay ilay bago natin.
Tapos pangulam natin. Sa bangka. Natin mo nga.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo nga.
Hindi yan.
Ha?
Sige, sige.
Ano?
Yan, tayo siya kabusing.
Tingnan mo na.
Eh, lako-lako si Pings J ng pusit. <laughs>
Ay, mga Karabas, maglako kami ng pusit sa barko. Anong barko to?
Muna ko muna, Beng.
M B Fortune, yehey!
Yan. Yun.
M B Fortune, yehey!
Beng, muna ka.
Tara, brother, may aso eh.
Wala, wala problema yan.
Wala, wala mang manuntok yung aso.
Wala, wala Nangagat lang yan.
Sige.
Ano problema aso?
Dad, timbang.
Ang problema yung kagatin na aso.
Basta aso, nangagat yan.
Timbang, timbang.
Wala, wala lang yan, yun na yan. Nandito si Engineer Luna.
Kapot pala.
Batang Ilonggo.
Abo, abo.
Hindi, halik yan.
<laughs> Hindi,
Brother!
Na!
hindi, hindi lang nga makagat yan.
Nandiyan sila eh.
Hindi, mabait yan.
P J, kung magagat, gantian mo!
Anan mo yung ulo, please, ganyan o. Please, please, please.
Ayan, ayan. <laughs>
Sige na.
P J!
Sige na, hindi nga.
Ah.
Yan na, please lang.
Ah, kilala ka na wala eh.
Ah. Oh, punta, punta.
Sarap ng kakap.
Mabait yan. Limasin mo lang yung ulo.
Ay, pakapit ako. Shh, tawad, tawad. Dito ko, dito ko. Abot, abot.
Kan, bukan mo si Agaw eh. Ilang eater.
Mga karabas, hindi na kami nagalako sa sa lupa, dito na sa dagat na.
Ah, si Agaw.
Brad.
Wala, wala silang ulam eh.
Una-una mga ano eh, mga karabas natin eh.
Oo, mga dalawang
Ah.
Para pang-away kami sa...
linggo na kami dito.
Yan, boss.
P J!
Pagkawin nyo lahat yan, boss.
Kuhatag ko ambing tong pangga, ano to panggana tong ito?
Ito, bigay nila sa amin kasi wala kaming ulam.
Saka sa aming solo, may saka ng batap.
Brad.
Pangbili ulit namin, boss, na ano, ng aming konsumo sa gasolina ulit.
Ah. Ayos.
Pero thanks.
Bagong kaibigan namin.
Bagong kaibigan namin. What's up, madlang people?
Yun! <laughs>
Nadali.
Kap, anong plano? Anong plano? Iwanan natin sila? Hindi na, wala ito nang gamitin nila, barko.
Ayun, nakakyat din sa barko.
May isda, wala isda.
Wala.
Wala po, pusit lang po.
Boss, kaya kami, boss. Nagpahila kami kahapon. Wala na dali.
Ah.
Ay, ito pala, mga karabas ng ano na.
Pila man eh, pila?
Bete. Ilang, ano to? Dose.
Ay, tansya mo lang, boss.
Hindi, hindi po namin natimbang po.
Ha?
Wala kaming timbangan eh.
Kasi nagtira lang kami doon ng pang kunting pangulam eh. Ay, bahala kayo kung magkano ang inyong
Wala kayong timbangan dyan, boss?
Mag one five.
ibigay. Ha?
One five.
Ano, boss?
Sige, sige mo na.
Tanong kay, ano?
Ganda, brother.
Sige, bigay na.
Ano na? One five daw.
Kapitan, tanungin mo kapitan.
Kapitan.
Sige daw.
Second engineer. Chief engineer.
What's up, madlang people?
Maestro Amo.
one five lang?
Oh,
Ah,
Sige, sige kap.
one five.
Hindi na kap.
Live.
sige.
Okay.
Sige po.
Mga gwapo pala yung mga taga M B Fortune yehe. Brother.
Oh, matagal na. Pero walang walang chicks.
Mga gwapo pala.
<laughs>
Diyan, diyan po sa baba, marami.
Diyan po sa baba, marami boss.
Mga, ay, mga gwapo pala yung taga, ano pala, M B Fortune Yehey.
Ah.
Oh, may Koreano isa yan.
Mga karabas.
Kaya kaitim, Koreano yan.
Ito?
Ah.
Ay, Koreano pala yan. Boss, good morning, boss.
Siya, ano, vlogger din yan.
Good morning mo.
Secure.
Siko Lasi.
Secure. Ano yun siya sa'yo, Gaw? Secure. Secure Sun.
Secure sir.
Secure Sun.
Ah.
Parang Korea.
Ah.
Pero walang, walang, walang buwan. Ah, walang araw. <laughs> Ito, maba, mabait ito. Kahit sa Coast Guard nga, ginaganyan yun eh. Basta, wala,
Ano pong karga niya na to, boss?
Kakahibo sa
magkakarga kami asin.
Ay, magkakarga lang po
ibang aso,
Oo.
asin.
talagang talaga eh, sa ibang barko.
Mabait yan.
Saan, saan ang biyahe ito, boss?
Mabait yan. Palawan.
Ay, Palawan lang po.
Saan
Saan sa Palawan?
Papalawan kami.
pa, boss?
Sa Puerto Princesa.
Boy, taga ron na boss ang misis ko, boss, sa Puerto Princesa.
Puerto Princesa.
Mga karabas, ang misis ko taga Puerto Princesa, sa Bungkag.
Ah.
Hmm.
Bungkag.
Bungkag.
Taga Bungkag.
Puerto Princesa kami.
Bakit ito, Kap?
Pero galing kami, galing kami.
Ha?
Diyan, boy.
Muli pa rin sa sikap.
Hotel lang arin ko.
Sige, suluhin ko na lang Blandina.
Marami ang ano yan. Kami, boss, I am Harabas. Saka Harabas, saka Missus Harabas.
Ay, matabi ito doon, oh.
Ha?
Isa lang yan.
Diyan ang bahay ko.
Isa.
Andiyan ka lang magsakay, Kap.
Oo.
Masakay ka na dito?
Oo.
Mga panood boss sa, sa YouTube namin.
Ay, magtabi yan. Ang baba ko yan, bahay ko na eh.
Oo.
Montado pa, malayo.
Ayun.
Yan, bayad kagad si Captain.
Ayun.
Oh.
Thank you po, Kapitan.
Ah, para sure ha.
<laughs> Yan po sa aming ano.
Kap, maraming salamat, Kap, sa
Cashier.
Yeah, thank you, thank you.
taga M B Fortune Yehey.
Fortune, yeah.
Fortune, salamat din sa inyo.
Good morning po sa lahat ng ano.
Thank you po, thank you po. Anong marami?
Hmm.
Thank you, thank you po.
Sige, sige, salamat.
Salamat. Ito kinabinta ko si P J.
Ay, sabi ko nga, brother, ang tao sobra na.
Ah, ma ma mauna na kami, mauna na kami.
Ang tao sobra na, tao dito.
Makarabas, sa'yo tanggapin. Reject.
Ay, tanggapin ng ni Kap. Sobrang tao.
Mauna na kami.
Eh. <laughs>
Ayun mga karabas, hindi na po kami nahirapan maglako mamaya. <laughs> Dinaan, dinaan po namin dito sa barko.
Nilako, nilako na sa barko.
<laughs>
Huwag ka pala maglako dito.
Sabi ko sa barko eh. Di ba, tama?
Okay, Kap. Ito po yung kapitan namin.
Dito namin.
Kaya ka balik dito?
Palagi kami dito.
Kami.
Lagi pa kayo dito?
Balik ulit kami bukas.
Baka di, magdaong na kami bukas.
Ah, sige po.
Ay, daw na.
Or mamaya. Ah.
Thank you po mga bossing. Ayun mga karabas, ay binili na po na lahat ng taga-barko yung aming pusit. At bali, tansyahan na lang po.
Di.
At wala kasi kaming
Hindi na makasigaw si Bagwis ng kan. Paglako.
wala, kami, wala kasi kaming mga ano karabas, mga timbangan or ano, kaya estimate na lang. Pero hindi naman sila lugi at hindi rin naman kami lugi. Ayun, at maraming maraming salamat po. Babalik na kami ng Caminawit.
Good morning po sa mga aming mga followers namin dito. one thousand five hundred yung binta namin sa M B Fortune Yehey, mga karabas, oh. Oh. Ay po yung mga taga-ano, mga taga-barko.
Ayun, thank you po mga bossing!
Hindi tayo pinahirapan ng magbinta. Bigla ko, hindi na mamao si ano, Bagwis.
Hindi mo makasi Bagwis.
Wala ko.
Hindi na mamao si Bagwis.
Sa, sa loob ng twelve, uh, twelve hours, ito lang binta namin, oh.
Nawa, nawala ang antok mo sa mata mo ah.
Natanggal ah. Tanggal antok ko, brother.
Sige na, kaya mag-abate ka pa kay Tilabaw, may pasalubong ka eh.
Oh.
Uwi na tayo.
Happy birthday pala kay Love. May lubo, may lubo.
Magaling yan, pambansa.
Sa barko, brother. Sa ano, December twelve, birthday niya eh.
Bali po mga kaharabas ay hindi po namin inu inubos. Uh, nagtira din po kami ng pambigay namin kay Busing. Para kahit paano po ay makatikim din po siya.
Tap.
Hindi, hindi na tayo magtinda, no? Hindi na tayo magtinda.
Birthday ngayon ni Bagwis.
Ay, galing kami sa ano,
Yan, yan na.
Binila ng bulubo.
birthday may lubo kami oh.
Pinadala ng kwan niya sa ibang bansa.
Uy, may lubo ka. May lubo si tatay, oh.
Birthday ngayon ni Bagwis.
Ito mga karabas ay asawa ni Bagwis at kanyang junior.
Happy birthday, Bagwis.
Yung kapitan namin, pangalan niya, Tony. Yung anak ko, Tony Bagyo. <laughs> Alias Dan Regala.
Ayos ah. Ah.
Ay, alam ko na yan.
Ang unang ibaba, ang lubo.
Oh.
Ang cake mamaya na.
Nahuli.
Oh.
May pasalubong pala sa
Oh, tuwang-tuwa kanyang junior. Yun oh. <laughs>
Lubo.
Oy, magtira ko dalawa sa asawa ko, birthday.
Ah.
Tira, tira.
Tira dalawa sa asawa ko. Birthday.
Kailan birthday ni Love?
December twelve ba?
Ay. <laughs> Ah, tagal-tagal pa pala.
Oo.
Tagal-tagal pa pala eh.
Kala ko. Makiagaw pa sa bata na. Makiagaw pa.
Talagang ging dampot ni Bagwis yan kanina.
Alam na yan.
Ay, galing sa barko.
Paborito yan ni, ano na eh, Big Boy.
Ano yung kinakain mo?
Merinda tayo mga karabas. Yan o. Sobra.
May naiwan pa pala.
<laughs>
Mapahingi rin ako.
Ano mga karabas, sinala ko na.
Pangulam.
Ang ulam natin ah.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng crew ng M B Fortune Yehe at binili lahat ng aming ano, pusit. At hindi kami naglako. Pero nag-iwan po kami ng pambigay namin kay Busing, siyempre.
Gutom na, gutom na.
Isda nga sana ang inano nila eh. Wala man kami isda. Kung nakahuli sana kami ng taniki.
Ay, mas malaki-laki yun.
Yun.
Ay, dito, may isda pala kami. Si Tilab meron. <laughs> Balik niyo yung pusit namin.
Tinalo ko pa kayo.
Buti pa si Tilab, may, may isda. Kahit di nag-alis dito.
Oh, marami rin po. Mga dalawang kilo rin pala, Brad.
Ay, ay.
Meron yan.
Pero yun yung ano, nasa sampo. Ayos lang rin.
Yan, busing, para sa'yo yan.
Para kay Busing. Ihatid ko ito mamaya mga karabas sa Morta.
Nagtanong yun siya sa
Eh, yung lubo, sa may bigay.
At kaya ano yan? Birthday ito ni Love at ni ano.
Makiagaw sa bata.
Ay.
Ano, ano yung batang ano?
Yan! Ayun, siyempre mga kaharabas eh. Magkano ang pinagbenta natin, Pengs, dyan ng ano? Ha? Ng... Ano dito? Pusit! At siyempre mga karabas ay hati-hatiin na namin. Tingnan namin kung tag magkano kami. <laughs> Kung tag thirty mil o <laughs> tag tatlong libo. <laughs> Ah, Pengs eh.
Ay mga karabas, good morning po. Yung aming pusit, gilako namin sa barko. Kaya ito yung bayaran namin. Hindi namin alam kung ilang kilo po yung pusit. Basta binayaran lang ng kapitan.
Maraming salamat nga pala sa mga taga-barko.
one five po ang bayad.
Hindi, hindi na kami naghirap maglako.
Ito ilan tayo?
Ay ito lang ang bara si Brad Jimmer ang magdedesisyon dito.
Divide five.
Divide by three hundred. Akin yan naman daan.
three hundred.
O, inyo yan. eight hundred. Ah.
two hundred. May isang daan pa ako dyan.
Di, yun yun, amin ito ni Kap.
Boss, maraming salamat nga pala, boss. Kahit walang kita, may parte pa rin.
Ay, Boss, good morning po.
thirty mil.
Ah, uh, yung maraming salamat po sa bangka mo sa Blandina na pinagamit mo sa mga Raptor Boys. Thank you po, boss. Salamat.
Yeah, boss.
Ay.
Ayun, maraming maraming salamat po pala sa aming busing na napakabait at talagang very supportive po sa amin at hindi po kami pinapabayaan sa kahit anong mangyari sa amin na siyempre at pinahiram sa amin yung Blandina para may
Pinahiram, tsaka siya rin namunan.
kita kami kahit paano, kahit lugi siya, kumita pa rin kami. Ayun, maraming maraming salamat po talaga, Boss Jeff, at siyempre kay Madam Rox, maraming maraming salamat din po.
Boss, para salamat sa bangka mo na Blandina. Kahit paano, lugi ka. Kikita kami.
Kumita kami.
Hoy, parte mo si
Maraming maraming salamat, Busing.
Parte mo si Boss ng Lubo.
Ayun nga pala. Pati lubo parte.
Oh. At siyempre mga karabas ay may pinarte din kami, may binigay, may tinira din kami na para kay Busing yung pusit at ibigay rin namin sa kanya.
Kumun yun eh.
Puro, mga dalawang kilo rin yung brad, no?
Thank you, thank you talaga. Busing.
Uh, ano?
Wala?
Eh, dala na natin ng asawa natin dito tatlo, Kap. Ano, Kap?
Mabali yung ragarag.
<laughs> Bakit, bakit nga, mabali?
Mabali yung mga kabayan.
Ba?
Yun ang...
Parang lugi yata ako ah.
Okay naman eh.
Oh.
Para matagisay.
Ah, yan.
Ay, matagisa, walang lugi yan oh.
Ay!
Sa kulay lang.
Sa kulay lang ba?
kulay.
Okay ito.
Kaya dagdagan mo pa ng dalawa.
Oh.
Hindi, hindi mo sikap ng dalawa.
Kasi tagisa naman tabares eh.
Oh.
Ay, sa kulay lang palagi ba?
Oh, iba lang kulay.
Sa kulay. Sikap.
Okay na ito. Tagisa naman tayo eh.
Ganyan ka ba si Kapitan?
Ganyan ka ba si Kapitan?
Pero mamaya ka lang, tuliin kita. Kapitan. Oo.
Ay, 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 ay.
Nilabas na.
Uy, alis na ako.
Ah, ka, palibigay. Palibigay na.
Panulit na si Kapitan.
Baka may barya ka, Kap, dyan. Ayan ang engineer ni ano, Bagwis, oh. Yun. Hi, kadali, hi. Hindi, ang misis ni Bagwis.
Dumaoy.
Kung gaano po kaliit si Bagwis, napakalaki rin po ng asawa niya.
Thanks, G.
Galing na eh, Bagwis.
Ay, bakit ako?
Bagwis.
Sana naman, ang kwan.
Kunti lang akin, brad, ah.
Daw, daw nadala ako sa taga-sandok na yan ah.
Kapitan.
Iya kayo na yan.
Kapitan.
Ay.
Kap. Oh. Sa'yo.
Wala magandok, baka maya.
Baka mamaya may bitsin naman daw.
Yan naman yan.
Lagyan mo siya ng toyo.
Nakarabas, nagsundo dito, nagsundo ako ng asawa ko. Na takot siyang iwanan. Hindi ko siya iwanan, dagdagan ko lang siya.
Aroy.
Tapos na kayo.
Ano daw?
Hindi pwedeng iwanan, dagdagan. Naniguro na siya karabas eh.
May dagdag pa pala yun.
Kaya karabas, joke lang yun ah.
Joke lang yun, pero totoo yun.
Baka pag uwi doon magardimit ako eh.
Joke lang daw, pero totoo.
Takot.
Six boy talaga yan.
Kalit, kalit pa naman ang katawan, no? <laughs> Pag alis niya, biga, ay, palay pa lang.
Palay.
Pagdating, bigas na.
Bigas na. Eh, saingin na. Yun, ga- bawal tuloy.
Kalibre panggiling eh.
Ay, paano na kung sa'yong maging palay?
Bo.
Yan.
Yan.
Tapos ka.
Bound to sa buhangin.
Paano sa'yo magbigas?
Na.
Yan.
Palay kasi nilagay ko.
Ano, ikaw lang marunong?
Yung parte ko, binili ko kandado.
Madla ka na?
Tali doon sa lige.
Ano, ikaw lang marunong?
Salitan din.
Laban na, laban na, laban na.
Laban na.
Kayo, gumagaya din kay Kapitan. Hindi, galaban yun, galaban na.
Okay.
Akin maraming berte, si isa lang.
Makakulo na yung coach?
Wala.
Si, si Boykit kasi nagturo kapitan eh. Kung ano-ano ginadikta niya kapitan. Kaya tuloy.
Oh, si Biptik ng ganyan, may ano, masala.
Sino talaga may kasalanan ito eh? Si Boykit eh.
Tinuruan ba?
Tinuruan nila eh. Alam mo bata pa yan eh, kaya sumusunod yan.
Maglaban?
Kaya nga eh.
Una.
Natututo na mag ano si Kapitan oh. Dati.
Mga karabas, lumalaban na sa mm. Team Raptors kay Kapitan.
Ito na lang, akin din tutulog.
Siyong Siyong turo sa'yo, Kap.
Ah, si Boy Pick, si ano pala na gana?
Bishop.
Boykit.
Pala eh. Very good, Boy Cute.
Boykit.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you daw, thank you.
Boykit. Huwag na kayo susunod magsanib pirsa ni Kapitan ha. Magsanib kayo kung ano tinuturo mo sa bata na to eh.
Nalaban na tuloy.
Grabe mo sa amin. Pinagindiktan pala ni Boykit mga karabas si Kapitan.
Isang, isang kasalanan natin, tapos isang papasalamat niya kay Boy Kyot.
Yun.
Yun.
Ay ba?
Boy Cute.
Mag-asawa gid nga pala, Kapitan. Ay, ang pawis nila.
Sa Raptor.
Ay, ito rin pala.
Kaya init man.
Parang siya hindi.
Malamig nga ako.
Ha? Malamig?
Nilalamig na kajakit pa.